Sports na po tayo ha. Ipinasilip ng P L D T High Speed Hitter ang kanilang pag-iensayo para sa papalapit na Premier Volleyball League o P V L. Para bigyan ng mukhang Balita Mobile Journal, Evan Tarinque.
Ilang linggo na lang at magsisimula na muli ang bagong season ng Premier Volleyball League. Lahat ng teams gustong maiuwi ang corona at isa nga dyan ay ang P L D T High Speed Hitters.
Todo sa pagtalon, habol at paghampas ng bola ang inabutan ko sa pagbisita namin sa training ng P L D T. Mas explosive at mas matinding P L D T ang aabangan sa opening conference this season with new additions na sina Majoy Baron, Kianna Dy at Kim Fajardo. Mas lalo pang lumakas at lumalim ang depth ng team. Naging dream come true ang pangarap ng P L D T team captain na si Mika Reyes na makakasama muli ang dati niyang D L S team teammates.
So I'm very, very happy nung sinabi talaga sa akin na, oy, confirmed na nakasign na sila. Lagi ko silang nire-recruit every year. Parang, oy, uh, ilang years pa kayo dyan. Mga ganon.
Ngayon, inaasahan ni P L D T head coach na si Raul Ricafort na madadala ng dating F P Stars ang kanilang winning tradition papuntang P L D T. Malaking tulong din daw sa team ang pagpasok ng tatlo dahil dala-dala nila ang gigil para makabawi this conference.
Malaking tulong sa amin kasi siguro extra push talaga sa team na may tatlong players na gustong-gustong mag-perform saka bumalik ulit, like katulad nung sa uh, glory days nila sa F two.
At dagdag ni Baron ay madadala nila ang fire at gigil sa kanilang bagong team.
Sana ma-share namin yung fire na yon with our new teammates and ma-boost pa namin yung team.
Isang matindi at exciting na P V L season ang aabangan ng fans. Kayo, sinong team ba ang sinusuportahan nyo? Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.